Kay daddy.
What's up mga ka-guys? <laughs> Smile eh. Tingin dito kay daddy. Smile.
Nak, hindi ang pasubsob paa ang inuuna dyan.
Oh.
Paa. Kagaya yan nung nandun.
So ang ganda dito guys oh. Sa E-Park guys.
Oh, ayusin. Ang pagbaba doon, tignan.
Sino yung mga merong mga kids dyan? Oh! <laughs> Nice.
Ganahan. Ay, gabi sa wing, sa swing.
Doon muna daw siya guys oh. Ang ganda dito guys oh. Para sa mga sira ata yan nak.
Nak, diri nak.
Sira ata yan. Huwag dyan, huwag dyan. Doon ka sa ano, marami doon oh.
Hoy. Sabi ni Gligel, may zipper.
Doon sa malaki nak. Doon oh.
Ayun na, may malaki, tara.
Dali. Ayun oh. Ayan guys.
Ako mauna.
Careful ha. Dito daw siya guys.
Dito, anak. Dali, anak, kabidyohan ka ni Daddy.
<laughs> Ay, huwag mag-una yung ano ha.
Paa ang iuuna. First ay paa.
Una yung pot mo. Dali na. <laughs> Where are you?
Huwag dyan, meron dyan.
No, dito lang nak, dito. <laughs> Diyan daw siya. Careful ha, careful. Una yung pot. <laughs> So much pa. Tanggal mo yung ano mo. Tanggalin mo yung sombrero niya. Yan. Oh. Ang gwapo. Ayusin mo yung hair.
Nak, doon tayo.
Dito nak, dito. Doon nak, oh. Doon oh, ganda doon.
Nandun na sa malaki yung may butas doon, oh.
Saan mo? Doon nak.
Ay, ito pala, may malaki dyan. Ay, ang hagdan kasi yan.
<laughs> Tuwang-tuwa siya guys. Dito daw siya guys oh.
Pera mo cellphone ko.
Ah, ah.
Mamaya. Oh, picture ka ni Daddy dyan. Siga ang mata. <laughs>
Oh! <laughs> Doon mo na sa taas ayun oh. Ay may meron mas mataas doon nak. Ah. Oh, climb ka dito. Climb dyan. Be careful ha. Be careful. Careful. Opo.
Uy, ayusin, Glycel.
Dali na. Ayo. Careful ha, careful. Go there. <laughs> <laughs> Una yung puta.
Uy!
<laughs>
Ayan na, dali.
Oh, dali, bilis. May ano sa likod. Bilis.
Saan ka na nakaakyat niyan?
Careful ah. Be careful. Careful.
Legend.
Go there. Knock. Yan, dun. Knock. Careful ha, careful.
Momo.
Come here, come here. Come here. Grabe dito guys. Ang ganda dito. Oh. <laughs> Saktong-sakto sa mga kids nyo.
Legend, be careful.
Like that.
Uy, asan ang put mo? Iapak mo yung put mo sa ano. <laughs> Kapit sa ano? Doon, sa ano? Nak!
Ah!
<laughs>
<laughs> Doon sa bakal ha.
Nak, hold ka sa bakal ba?
Huwag ako doon sa bakal.
Sa bakal ka mag-hold.
Ano?
O, dali.
Dali.
One. One more time.
One more. Huwag dyan, dito lang.
Dali, dali na.
One more.
Sige na.
Sige. Yan, like that. Like that.
Sige, tapos kapit ka sa bakal. Hold ka doon, dali. Sige, dali na. Doon sa bakal. <laughs>
<laughs>
Doon na.
Na perfect din niya, guys. Doon ako. Nak, doon.
Nak, doon sa may ano.
Dali. Oh, wait lang, wait, wait.
Ala.
Isa. Oh, wait lang, meron pa si baby. Oh. Woo! <laughs> Oh.
O, saan pa?
Dito, nak. There. Kaya mo dyan? Careful, ha. Doon naman sa kabila, nak. Doon sa net.
Dito, kaya mo dito.
Dito ka daan.
Kaya mo?
Dali, dali.
Bibi boy, laboy. Bibi boy, laboy. Alan.
Pakalma na.
Hmm.
Hi, I'm Spider-Man. Watch me go through. I win. Whoa, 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 whoa. Spider-Man, Spider-Man.
Go there.
Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man.
Diyan daw siya guys ah. Oh. Dali. Uy, ma sub-sub ka na.
Ako gagayahin mo yan. Yung paano.
Batang.
Gayahin. Sige na, magapang ka na lang.
You climb na, you climb. You put there. Oh. Hold there. Yan, like that. Ooh. Nice. Wala na iba.
Wala na. Hindi pa siguro tapos ito kasi tinan mo. Ganda, ganda dito sa kasi kamo walang
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Gusto natin lumabas. Ito naman. Anak, doon, doon. Mayroon ditong gulong-gulong.
Go ahead.
Sa, ano, sa gilid lang, diri ba?
Go.
Sa gilid.
Go ahead.
Yan. Then, dire. Dire.
Go.
Ha, hold dito.
Oh, ma ano, si baby, let's go.
Dito. Hold dito. Dali, hawakan ka ni mami. Hold. Okay. Okay, go.
Dito, dito. This way. <laughs> Woo.
Nigel.
Look at me. <laughs> No.
Dati hindi mo yan nakaupo sa bangko. Nakaupo naman na sa ano yata yan eh.
<laughs> Ooh. Uh. Enough na. Doon naman tayo sa kabila yun, no? Yung may... Dali. Yeah.
Ayan, oh, meron pang ano, daddy, oh, ganun.
Oh. Go there. Knock. There. No. <laughs> I love this. Knock, oh. Huh? Tell daddy. Ah. Careful, ah. Woo.
O, saan naman? Ano naman?
Be? Hindi man, no? Ayaw eh. Maliit. Ah, matigas.
Sakay mo sa dulo.
Sakto talaga to sa mga chikiting ninyo guys, oh. Dito. Punta kayo dito. Careful. Careful. Oops. <laughs>
Saan baka mabaliktad sa kabila yan?
Hindi ka man marunong dyan.
Paano daw, Daddy? Paano? Turuan mo.
Be, like this, oh. Like this.
O, doon ka sa kabila.
Daddy. Like this, oh. Woo! Hold, hold, hold.
Two hands.
Careful, ah. Yeah. Be careful, yeah. Put.
Parang ang liit naman yan, ano?
Woo!
Oh, house.
Ayan mo guys, oh.
Where?
Ganda dito guys, oh. Uy. Uy.
So heavy.
Ay, nak, hindi.
Tigas nak, matigas.
Oh, this way.
Tapos ka naman na dyan. Tapos ka na dyan, ah. <laughs> Oh, dali, dali.
Ang ganda niya.
Mm.
Ay, ang diped.
Ganda dito guys, ha?
Diped.
Kaya nga. Als.
Me. My master! My master!
Down ka dyan sa loob. Sit down ka dyan. Hindi mo napipicturan. Picturan ka ni nami, na, ni mami ay ni daddy.
Smile, smile. Smile muna.
Glay.
Cover yourself!
Careful, ah. Be careful.
Slowly, Glygen.
Careful. Hindi naman siya, <laughs> hindi naman siya yung hinahabol. <laughs> Careful. Wow. Smile, smile. Take the picture. Smile. Woo! Be careful.
Daddy, mag-walk yan.
Yeah. Be careful, ha. There. No, dyan. Doon, nak. Doon sa big nak. Doon sa big ba? Doon, oh. Oh.
Ayaw mo doon? Di mo kaya, wag na doon.
Maanuhan, maganda. Ayun, hindi ba ba tinalos yung bata?
Hmm.
Nasingit ang, ano sa, I don't alay.
Tara na. Si go home na oh. Nag-rain na.
Nag, ano, nag-ambon. Tara, dali, dali. Mababasa tayo dito ng ulan.
Nag-rain naman. Punta tayo kay na mama.
Pero mama naman tayo. Sa ano naman, sa Huwebes ulit, sa sunod.
Next time naman.
Na, nag-rain na, oh.
Next week.
Dali. Dali, nag-rain na.
Doon.
Oh, naulan na. Nauwian na sila. Diri ka lang. Ah, uh,
Nak, smile nak. Nak.
doon dapat sa unanan.
Nak.
Lai, tawag ka ni Daddy. Ay, hindi na tayo mapunta dito next time.
Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Pipicturean. Hindi man pwede sa'yo yan.
Pwede yan. Pwede, papasok mo siya sa loob.
Hmm, sa sasakay ka dyan. Huwag dyan, pangit man dyan. Pangit dyan, nak, pangit.
Papasok siya doon.
Tara na, ambo na eh.
Ambon. Tara na, nak, na ambon.
Tara na. Si go home na. Tara na. Go home na ta. Naambo na eh. Dito ka na lang. Next time naman. Next time naman.
Lai, tara na. Mag-ano tayo, bili tayong pagkain. Dali, bili tayong pagkain. Nagutom na. Tara. Masubsob ka, ha?
Tara na. Go home na.
Oh, nag-rain na, oh. Ano, laki ko. Masarap dyan sa atin.
Mm. Mm. May... Smile mo na. Pawisan na eh. Dapat hindi yan nag-jacket. Careful! Careful! <laughs> Dito na siya kanina eh.
Ulo. Pala. Uy, nakakita mo kara.